Magandang uh, araw po mga ka-Rides. Ito po yung uh, Matacon Road ng uh, Polangui Albay. Isa po ito sa aking uh, paboritong daanan kasi bukod po sa maganda yung kalsada at uh, napakasarap din po ng simoy ng hangin dito dahil po yan sa mga punong kahoy. Ang uh, nakakalungkot lang po rito, soon mawawala na po itong mga punong kahoy dahil nagsisimula na po yung uh, widening. Kaya naisipan po natin i-video para kahit papaano po meron po tayong uh, remembrance. Maraming maraming salamat po sa lagi niyong uh, panonood ng aking mga videos. Lagi po nating tatandaan, ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe. And God bless us always.